Nakasentro sa mga napapanahong paksa. TiraBrigada! TiraBrigada!
TiraBrigada!
Tuloy tayo mga kabrigada. E pag-usapan na nga ho natin itong naging karumal-dumal na pagpatay dyan nga ho sa isang panaderya sa Antipolo City. Pakwento muna natin, partner, ano ba yung nangyari dito? Ano yung mga lumabas sa kanilang initial investigation? Makakasama ho natin mga kabrigada si Rizal PPO Provincial Director Police Colonel Felipe Maraggun. Magandang umaga po, Colonel. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Good morning po.
Kabrigada Abner and Kabrigada Gab, magandang umaga po sa inyo.
Mm-hmm. Opo. Eh, Colonel, unang-una ho, pwede ho bang pakikwento ho sa amin, paano ho ba nangyari itong karumal-dumal na krimen na ito?
Tama po, no? It was discovered based dun sa aming gathering of information at pag-iimbestiga, ay nangyari po yung krimen, no, ng pananaksak sa pitong katao sa loob mismo po ng isang bakery dyan sa Cupang, Antipolo City.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nangyari po ang insidente mga 11 to 12 in the midnight, no?
Mm-hmm.
11 to 12 midnight. No? And base po sa ating nakalap na iba pa detalye
Mm-hmm.
ay yung suspect na nahuli natin, na naaresto kaagad, ay partner nito sa negosyo dito sa bakery itong isang biktima, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun po ang nakalap natin, and we're still gathering pieces of evidence, lalo na ngayon at nakuha na natin yung motorsiklo na ginamit ng suspect nung after the incident at umalis siya doon sa crime scene at pumunta siya ng Quezon City, and that led to his arrest, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Oho.
Hapon din.
Opo. Colonel, di ba ang sabi ho nitong suspect, eh parang ang dating daw, eh, inunahan lang daw ho niya ito hong mga, para mga panadero na ito, kaya ho niya ginawa itong krimen, parang pinagpaplanuhan daw ho siyang patayin, hindi ho ba? Pero na-verify na ho ba natin yung impormasyon na to, Colonel?
Ano doon yung base doon sa version ng suspect dahil na nagbigay din siya ng extrajudicial confession.
Mm-hmm.
Ay yun nga, may nakuha siyang information at binabalak siyang patayin itong kanyang partner kasama itong mga ibang empleyado nila.
Mm-hmm. Mm.
And yun nga, pinagplanuhan niya na unahan itong mga biktima.
Mm-hmm.
Aha.
Eh, base po doon sa mga inisyal na mga impormasyon na Colonel, eh, mag-isa lang itong suspect and paano nangyari na pito po yung pinatay at hindi po namalayan ng mga kapitbahay yung ingay, yung commotion doon po sa loob?
Yun nga ang aming tinitingnan din ngayon. Dahil pito, no? At sabi ng suspect ay patay ang ilaw.
Oh. Aha.
Yun nga, hindi alam nitong mga biktima kung sino ang sumasaksak sa kanila, no? So habang lumalapit yung mga biktima ay dahil siya yung may patalim, eh yun, nagawa niya yung krimen na ganun. But
Aha.
sabi ko nga, no, mag-imbestiga pa kami, kailangan pa ng mga scientific evidence diyan, no,
Mm.
Mm.
para makita natin kung ano talaga yung scenario during that incident.
Aha. Eh, kapag may binanggit po kayo na parang may extra judicial confession yung suspect, kasali ba sa kanyang possible premeditation yung nilasing muna yung mga biktima at saka nung nalasing, sa kanya sinagawa yung kanyang plano?
Yun nga, nag-inuman sila dahil birthday niya.
Aha.
Mm.
Imposible namang malasing agad dahil isa lang ang isa bote lang po ang iniinom nila.
Oh.
Mm.
Well, siguro nung after that drinking spree, natulog na sila at yun nga, pinagplanuhan nitong suspect yung sasagawa ng karumal-dumal na krimen.
Mm.
Oh.
Mhm.
So, binanggit po ninyo na isang bote lang yung ininom ng mga biktima.
Opo.
So, paano na isa lang yung ininom nila, eh, hindi sila nakapanlaban eh, kapag isa lang naman yung bote yung ininom nila, sa dami nila, eh, <clears throat> pwedeng ano, hindi sila nalasing at pwedeng makapanlaban.
Mm.
Ang senaryo kasi is tulog na sila, no?
Aha.
Mm.
Tulog itong biktima, no?
Oh.
Well, yun nga, talagang paplanuhin mo, no?
Mm.
Pwede naman, sabi niya, pero sa ko nga, imbestigahan din natin kung baka may iba pa ring suspect na kasama niya.
Mm.
But sabi, yung statement niya niyan is we to corroborate with scientific evidence.
Oh.
Mhm. Opo, Colonel, meron na ho ba tayong tinitignan na possibility na baka may kasama pa itong suspect na ito? Kasi, di ba, syempre, mga ano yan, eh, mga panadero yan, malakas magmasa yan ng tinapay. Kahit pa sabihin mong tulog yan, eh, dapat may possibility pa rin na makapalag sila, makalaban sila.
Oh.
May tinitignan ho ba tayo na posibleng kasama pa nitong suspect na sumuko na po?
Yan. Nagagather nga tayo ng mga information pa, no?
Mhm.
Mga witness na makita na nakakita doon sa insidente.
Mhm.
At dahil makakadikit yung mga bahay dyan and masisikip yung kalye, no?
Mhm.
Sa oras, may mga gising pa, mga kapitbahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yun pa yung tinitingnan natin.
Oh.
Okay.
Pero nabanggit po ninyo na around 11 p.m. nangyari yung krimen, magkakadikit yung mga bahay. Eh, sa initial po na mga interview po ninyo doon po sa mga kapitbahay, wala po ba silang namalayan na nung nangyari yung krimen na yon, walang narinig, wala silang napansin na kakaiba doon sa crime scene, na Colonel?
Well, initially, no, but nandun pa rin ngayon yung ating mga investigador na nagagather.
Opo.
Aha, pero sa ngayon po, ano po yung tinitingnan ninyo na possible motive doon po sa krimen?
Mhm.
Well, yun nga, ang reason nitong suspect is inunahan niya.
Mhm.
Well, pinalano din siyang patayin nitong mga kagrupo niya.
Okay.
Oh.
Yun ng unang version na tinitingnan na.
Mhm.
Oh.
Okay. Colonel, nagkaroon na ho ba tayo ng ano, parang drug testing dito po sa suspect po natin?
Well, we will talk to the suspect, no, dahil kami karapatan din tayo ng akusado, may karapatan niya.
Mhm.
And I think willing, no? I undergo ng
Oh. What about doon sa side po ng pamilya ng mga biktima? May mga request po ba na i-check kung bukod doon sa alak, baka may iba pa na nainom yung mga biktima po, Colonel?
Tama yun, no? Isa rin po yan sa request natin sa forensic, no? The subject for test yung nainom nila, no, mga sample.
Oo. Oh.
Mhm.
Pero ang malinaw po, yung revelasyon po ng suspect, hindi po ninyo talagang tinitake seriously or talagang tinatanggap, hook, line and sinker, yung sinasabi niya na siya lang yung mag-isa at talagang inunahan niya yung kanyang mga tauhan na gumawa ng krimen sa kanya, kaya pinagsasaksak na niya, inunahan na niya sa pagpatay itong mga biktima.
Lahat naman ng anggulo tingnan natin, no?
Mhm.
Sabi ko nga, huwag lang tayo mag-focus sa isang anggulo.
Oh.
Yan ang ano ng investigation natin. Kailangan na ano yung kita natin sa mga ebidensya na makalap natin.
Aha.
Okay. Sige.
Okay.
Eh, with that, Colonel, patuloy pa rin ho kami makiki-update hinggil nga ho dito sa nangyaring karumal-dumal na krimen na ito. Pero panghuli na lang po siguro, ano po yung mga na-inquest na ho ba ito? Nakasuhan na ho ba? At ano po yung mga possible po na cases na ma-file po dito sa suspect?
Well, ngayon po ay inahanda na natin yung complaint para ma-inquest itong suspect.
Mhm.
7 counts of murder, no?
Mhm.
Ang sasampa natin sa kanya.
Okay, sige. With that, maraming salamat po, Colonel, at mabuhay po kayo sa Rizal PPO. Thank you po.
Salamat po.
Maraming salamat po.